Naging emosyonal ang mga kaanak at kaklase ng estudyanteng si Kristel Tejada nang iburol ang kanyang mga labi sa UP Manila kanina. Kasabay nito, sinabi ng nanay ni Kristel na wala na silang galit sa pamunuan ng unibersidad. Ikwento mo, Maricel Halili.
Sa huling pagkakataon, muling nakabalik si Kristel Tejada sa UP Manila. Hindi para mag-aral, kundi para tuluyang magpaalam. Hindi tuloy maiwasang maluha ng mga taong naging malapit sa kanya.
More than anything else, you grieve because it's a life lost. Whatever the reasons are, bottom line, nawala ng isang buhay.
Ang tanging hangad nila ngayon, huwag mauwi sa wala ang pagkamatay ni Kristel. Nagkausap na raw ang mga magulang ni na Kristel at ang Chancellor ng UP na si Manuel Agulto. Kahit nagdadalamhati, nagkaroon daw sila ng kaunting kasiyahan nang malaman na tinanggal na ng pamunuan ang no late payment policy sa buong unibersidad na sinasabing dahilan ng pagsuko ni Kristel.
Hindi galit, promise, hindi po namayani sa puso namin ang galit at poot kay Chancellor, kundi yung pangyayari na nais namin na unawain niya yung paliwanag namin at tanggapin niya na yun yung katotohanan.
Pero ang ilang student leader, iba pa rin ang hiling.
We are determined to hold the people accountable dun po sa nangyari kay Kristel.
Simula pagkabata, masikap na sa pag-aaral si Kristel. Salutatorian siya nung elementary at full scholar ng high school, kaya gano'n na lang ang panghihinayang ng mga magulang.
Pinangarap niya na makatapos ng pag-aaral para mabigyan kami ng magandang buhay.
Plano pa raw sana nilang magkaroon ng reunion ng mga kaibigan at pamilya ni Kristel sa kanyang debut sa susunod na taon.
Sabi ko, may reunion. Hindi ko alam na yung, kumbaga in advance niya, ginawa niya na mas maaga ng mahigit isang taon, dahil 17 na siya. Tapos reunion, tama reunion, pero hindi ganito klaseng reunion yung gusto ko.
Nagpalipad ng puti at pulang lobo ang mga kaklase at kaibigan ni Kristel sa UP. Nag-alay din sila ng pulang rosas na paborito raw ng dalaga. Sa labas ng auditorium, naglagay ng puting tarpaulin para sa mga mag-iiwan ng mensahe para kay Kristel.
Sana po, kung nalaman ko lang, I could have helped her.
Never po nag-fail na pag nagbabay siya sa akin, lagi nagka-hug.
Isang misa rin ang inialay kay Kristel bago buksan sa publiko ang kanyang mga labi.
Mananatili dito sa auditorium ng UP Manila ang mga labi ni Kristel ng buong magdamag bago ito ibalik sa sanktuaryo alas 9 ng umaga bukas. Nakatakda naman siyang ihatid sa huling hantungan sa Sabado ng hapon. Maricel Halili, News 5.